Guys, good afternoon. Welcome to my vlog. Tingnan nyo yung tanim kong sigarilyas guys. Oh, dito sa Japan. Ang dami niyang bunga. Ayan. Oh, diba? Ang dami niyang bunga guys. Napaka, ano niya, sigla niya. Ang tataba. Ayan guys, oh, ang dami niyang bunga. Oh. Ayan. Ang dami niyang bunga guys. Hanggang doon. Puro bunga yan guys. Oh. Yan. Yan, paikot yan guys. Hanggang dito sa baba oh. Tingnan nyo, ang dami niyang bunga. Oh, diba? Hanggang sa ilalim. Sarap mag-harvest pag ganito. Yan. May mga huling hirit na gulay bago mag-winter guys. Yan. Saka yung aking mga sitaw guys. Oh. Daming bunga ng aking mga sitaw. Yan guys. Nag-spray ako ng isang araw kasi inuunahan ako ng insekto eh. Ayan, tingnan nyo mga dahon niya guys, ginagawa. Sinisipsip nila yung katas. Yan. Dami niyang bunga guys. Oh, tingnan nyo. Ayan. Tapos naghagis ako ng pataba. Ayan. Oh, bago mag-winter, may makukuha pang mga gulay na mapagkakakitaan. Ayan. Huling hirit sa aking mga suki. Ayan guys, oh. Oh, ang dami guys, oh. Tingnan nyo, kakatuwa, oh. Oh, ang dami guys. <laughs> Nakakatuwa, oh. Ayan. Ganito guys yung insekto na sumisipsip, oh. Ang baho pa naman yan pag napisa. Ayan, abra mo. Nisipsip niya yung katas ng sitaw. Kaya nakapag-spray ako. Yan guys. Ayan, ang aking mga tanim na gulay dito sa Japan. Guys, may mga malunggay pa rin ba ako guys. Oh, yan. Saka yung mga lemongrass ko, healthy pa rin sila guys. Ayan. Yan pa, oh. Oh, nagpanibago ng bunga ay dahon at puno yung aking mga talong na ano, pangpakbet. Yan guys. Oh, dami niyang bunga guys. Yan.
Nung summer kasi nadry na siya, kinat ko kaya nagpanibago siya guys. Yan. Alagaan lang talaga yung pananim. Talagang, oh, tingnan nyo, ang dami yung bunga guys. Oh. Yan. Saka yung aking mga papaya guys, oh. Ang dami yung bunga. Oh. Masaganang gulay ko dito sa Japan. Yan. Walang kukuha dyan dito. <laughs> May CCTV dyan sa mga paligid. Oh, di ba? Ang ganda ng papaya kong to guys, oh. Pinapahinog ko to kasi gusto ni tatay matikman yung hinog na papaya. Yan yung ganda ng bunga niya, ang dami. Oh. Yan. Pag medyo lumalaki na kasi tinatanggal ko yung ano, dahon niya para mabilis lumaki yung bunga. Yan. Ito rin, oh. Oh, ang dami niyang bunga guys. So, di ba? Kakatuwa. Oh. <laughs> Kakatuwa yung mga pananim ko dito sa Japan, guys. Tingnan nyo ang sagana ng bunga niya talaga. Yan. Kaya lang medyo malamig na talaga guys. Ayan, ayan yung ano, kalaban ko dito sa aking sitaw. <laughs> Kailangan patayin yan. Ayan guys, ang aking munting mga pananim dito sa Japan. Ganda yung location ko guys, so harap ng bundok. Ayan. Oh. Hapon na dito guys, kaya ligpit-ligpit na. Yung kangkong ko magpapanibago ulit. Ito natira pa. Ayan. Pinudpud ko na at magpapanibago ulit ng talbos yan habang medyo mainit-init pa. Ayan lang po guys. Ayan, at ako'y magpapaalam na. Thank you for watching. Bye!